Ang Baguio, sa isla ng Luzon ng Pilipinas, ay isang bulubunduking bayan ng mga unibersidad at resort. Tinatawag na City of Pines. Partikular na sikat ito sa tag-araw dahil sa hindi pangkaraniwang mas malamig na panahon. Kaya maraming tao na pumupunta dito para magbakasyon at maraming din mga dormitoryo para sa mga estudyante nag-aaral dito. Ang kwento ko ngayon tungkol sa dormitoryo ng mga estudyante. Ang multo sa dormitoryo ng Laperal. Bago natin simulan, huwag po natin kalimutan ang mag-subscribe sa channel na ito. Takipsilim Stories. Malaking tulong ito sa aming mga creator. Maraming salamat po. Sa lungsod ng Baguio, may bahay na matagal nang itinuturing na pugad ng mga ligaw na kaluluwa. Isa itong lumang estruktura na saksing buhay sa mga taon ng digmaan, kamatayan at paghihiganti. Ngunit kakaunti lang ang nakakaalam na may mga kabataang minsan nang tumira sa lilim ng bahay na iyon. At sa loob ng mga pader na iyon, may kaluluwang hindi kailanman nakaalis. Taong isang libo siyam na raan siyam na putwalo, limang estudyante mula sa University of the Cordilleras ang naghanap ng dormitoryo malapit sa Session Road. Abot kaya, malapit sa eskwelahan at may kasamang kuryente at tubig. Sa tulong ng kakilala, napadpad sila sa isang lumang bahay malapit sa Laperal White House. Isang caretaker ang sumalubong sa kanila, si Mang Doro, tahimik, halos hindi makatingin ng diretsyo. Kung dito kayo titira, mga ihot iha, may mga bawal. Huwag kayong lalabas ng kwarto kapag hating gabi at huwag na huwag ninyong titigan ang bintanang nakaharap sa Laperal. Nagtawanan lang ang grupo. Akala nila isa lang yung tipikal na kwento-kwentong pampatakot sa mga bagong boarder. Pero sa gabing iyon pa lang, nagsimula na ang kababalaghan. Nawalan ng kuryente sa unang gabi nila. Naglatag sila ng mga kandila sa lamesa. Habang nagkukwentuhan, napansin ni Ana, isa sa mga estudyante, ang refleksyon ng isang babae sa salamin ng aparador. Nakatayo, nakaputing bestida, mahabang buhok, at nakatitig sa kanila. Uy, sino yung babae sa likod? Napatingin ang lahat, ngunit walang tao sa likod. Tanging salamin at kandila lang ang nandoon.
Nang bumalik ang ilaw, may mga bakas ng tubig sa sahig. Parang may tumayong tao. Basa ang paa sa gitna ng kwarto. Sa mga sumunod na araw, nagbalik sa normal ang lahat. Ngunit gabi-gabi, may kakaibang ingay sa dorm, kaluskos ng paa, boses ng babaeng umiiyak sa banyo. At minsan, may biglang nagbubukas ng pinto kahit nakalock. Ana, ikaw ba yung naglalakad kagabi? Hindi ah, tulog ako. Kinabukasan, nakita nila ang kurtinang nakabukas. Kahit lahat sila ay natutulog sa kabilang kwarto. Isang hapon, habang kumakain, kinausap nila si Mang Doro. Totoo bang may multo dito, Mang Doro? Tanong ni Ana. Tahimik muna siya. Pagkatapos ay dahan-dahang sumagot. Dati, ospital tong bahay nung panahon ng giyera. Ang anak ng may-ari, nurse siya. Maganda, mabait, pero noong isang libo siyam na raan apatnapu't lima, ginahasa at pinatay ng mga sundalong Hapones. Hanggang ngayon, sinasabing hindi siya matahimik. Nakikita siya sa bintanang nakaharap sa laperal. Tumahimik ang lahat. Parang may malamig na hanging dumaan sa gitna ng mesa. At sa likod nila, sa bintana, may bakas ng kamay na basa. Hatinggabi, si Ana nagising sa kakaibang lamig. Dinig niya ang mahina, mahabang hinga sa tabi ng kama. Dahan-dahan siyang tumingin at sa dulo ng kama, nakaupo ang isang babae, nakatalikod, basa ang buhok at may dugo sa batok. Hindi makasigaw si Ana. Nang lumingon ang babae, wala itong mga mata at nakangiti. Nagising ang lahat. Si Ana, nanginginig. May mga galos sa leeg, parang sinakal. Kinaumagahan, agad silang nagpasya na lumipat. Pero bago sila umalis, lumapit si Mang Doro. Huwag niyo na lang siyang pag-usapan, sabi niya. Mas nagagalit siya kapag nababanggit ang pangalan niya. Pero nang tanungin nila kung ano ang pangalan ng babaeng iyon, walang sagot si Mang Doro. Tumingin lang siya sa kanila at dahan-dahang isinara ang pinto. Makalipas ang tatlong taon, nagbalik si Ana sa Baguio. Curious siya kung ano na ang lagay ng dating dormitoryo nila. Ngunit pagdating niya roon, sarado na ang lugar. Nababalutan ng damo, lumang signage, at nakasulat sa gate, "For demolition." Lumapit siya sa bintanang dati nilang silid. At doon, sa maduming salamin, nakita niya ang sariling refleksyon. Pero may isa pang mukha sa likod niya. Ang babaeng nakaputi, nakangiti, at dahan-dahang inilalapat ang kamay sa salamin.
Hanggang ngayon, sinasabing may mga nakaririnig ng iyak ng babae tuwing alas dose sa lumang dormitoryo. Ayon sa mga residente, kahit na demolish na ang bahay, may mga nakakakita pa rin ng babaeng nakaputing naglalakad malapit sa Laperal White House. Hindi lahat ng kaluluwang nakakulong ay nakakadena sa lupa. Ang iba, nakakulong sa alaala ng mga hindi nila matakasan. Minsan, hindi mo kailangang magpunta sa sementeryo para makasalamuha ang patay. Kasi kung malas ka, sila mismo ang lalapit sa'yo. Ito ang Takipsilim Stories. Kung may lakas ka pang tumingin sa dilim, mag-subscribe ka na.